Pag-amyenda sa mga polisiya, tinalakay sa taunang General Assembly ng Philippine Army Finance Center Producers Integrated Cooperative o PAFCPIC sa 7 Infantry Division. Yan ang report ni Jamil Santos.
Sa pangunguna ng opisina ng Assistant Chief of Staff for Personnel G17ID, matagumpay na isinagawa ng Philippine Army Finance Center Producers Integrated Cooperative o PAFCPIC ang General Assembly Meeting sa mga miyembro nito sa 7ID upang mas mapalalim ang kaalaman at partisipasyon ng mga miyembro hinggil sa usaping polisiya at programa ng nasabing kooperatiba. Nirepresenta ni Colonel Michael Bautista ang pamunuan ng 7ID na isinagawa sa Bulwagang Teniente Bandong, Kaugnay Officers Clubhouse dito sa Fort Ramon Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Tinalakay ni Attorney Joseph Patrick Britannico, Legal Officer ng PAFCPIC, ang mga mungkahing amyenda sa Articles of Cooperation at Bylaws kung saan ipinaliwanag niya ang mga layunin at benepisyo ng mga pagbabago. Sa panayam kay Attorney Britannico, ibinahagi niya ang layunin ng aktibidad.
We conduct these activities para nang sa ganon ay maipaliwanag namin sa mga miyembro, sa mga kasapi ng kooperatiba, yung mga proposed amendments namin sa ating Articles of Cooperation and Bylaws. Kasi sa ngayon kasi marami ng mga dapat baguhin na provision yung PAFCPIC Articles of Cooperation and Bylaws na sa ganun is maka-accommodate ng mga additional members coming from other uniform services outside of the AFP. We are proposing some changes in the objectives and purposes of the cooperative na sa ganun is mas lumawak yung serbisyo na ipoprovide ng PAFCPIC sa mga members.
Ibinahagi naman ng isa sa mga miyembro ang kahalagahan ng aktibidad nito.
Bilang isang membro at bilang isang sundalo din, mas lalong naging malinaw sa akin yung proseso at responsibilidad sa organisasyon na to. Hindi lang po bilang tagapagtanggol, at the same time, malaking tulong po sa atin na meron po tayong organization na to na matutulong din sa atin in the near future when we retire.
Samantala, nagpaabot din ng pasasalamat si Miss Maria Rosario Abad, Vice President for Cooperative Affairs ng PAFCPIC, sa buong Kaugnay Troopers sa pangunguna ni Major General Joseph Norwin Pasamonte, Commander ng 7ID.
On behalf of the Board of Directors and Management and staff of PAFCPIC, I would like to thank ang lahat, ang buong kasundaluhan ng 7th Infantry Division sa pamumuno ni Major General Pasamonte sa pag-accommodate sa amin itong araw na to at sa inyong pagtangkilik Rest assured that PAFCPIC will continue to find ways on how to better serve you, ang ating mga miyembro, not only here sa 7ID, but sa buong Armed Forces of the Philippines. Yun lamang po at maraming salamat po ulit. Sana po ay patuloy niyo pong tangkilikin ang PAFCPIC. Maraming salamat po.
Isa sa mga naging highlight ng programa ay ang raffle draw na pinangasiwaan ni Ginang Daisy Chris Ong, Cooperative Affairs Supervisor ng PAFCPIC, kung saan 40 maswerteng miyembro ang nanalo ng cash prizes. Nagbahagi rin ng mga giveaways gaya ng bag at t-shirt sa mga dumalo. Mahalaga sa ating mga kasandaluhan ang ganitong klase ng aktibidad. Malaking tulong din ito upang gabayan ang ating mga desisyon lalo na sa usaping pinansyal. Mula dito sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Ako si Jamil Santos, ang inyong pamilyang kaugnay.